Samahan niyo muna ako maglaba rito at ako'y naiinip. At nakipati mapanglaw dito at ako lang mag-isa rito naglalaba at madaling araw na dito. Alas kwatro na. Ako'y kada linggo'y nakaka nakaka five dollars sa pagbabayad dito sa paglalabang ito. Uh, three dollars sa dryer at two dollars dito sa washing machine na ito. At syempre yung yung gagamitin nating sabon na ganyang kalaki, eh, isang scoop lang syempre. Abay, yun ay tumatagal sa akin ng hanggang tatlong buwan. Ay, yung downy naman ay mga isang buwan lang siguro. Ayun. Basta kung may five dollars ka kada linggo, abay, di, hindi ka mawala ng damit. Ayun, eh, pag wala kang trabaho, eh, talagang mamamaho ka din at wala kang panlabahan eh. Eh, ganun lang naman ang buhay. Eh, kaya salamat sa Diyos at kahit papaano may trabaho tayo at uh, hindi nakakapag uh, hindi nakakapagdamit ng babahuhan eh. <laughs> O ayan, twenty-five minutes ito. Yung uh, anong eh, two dollars lang. Maghuhulog na tayo han eh ng, ano, ng coins, so two dollars, so cold. Tapos start na natin. Ganun lang ngayon. Oh, hintay tayo ng twenty-five minutes. Kasi pagkatapos din, hindi ilalagay na natin sa dryer.